Good day mga ka-J T sa Kalam at magandang hapon po sa inyo lahat. At ito po, nagawa po ating bike at uh, salamat po the, sa The Great Mechanic, Kuya Nene Estaminado at si Paring Darwin at si Pinsan Oyen. At nabuo po ulit yung bike ko. Ayan na naman po, kargado na naman po yung ating bike. Magpapalakas na naman po ulit tayo ng tuhod ngayong hapon na to. At syempre, susubukan po natin yung mga yan. At uh, dinaanan ko po si Paring Nuno at nagpipintura ng kapitbahay kong bahay. At uh, dire-diretso lang po tayo dyan. At nadaanan ko yung tindahan ni na Ate Aton. At dito po, syempre, dadaan po tayo. Didila lang po tayo dyan. Nakita nyo naman po, pulang-pula tayo. Parang birthday or parang uh, February fourteen kay J T Sakalam. At dito po mga ka-J T, ayan, lampas lang po tayo dyan. At wala pa pong mga nagmamarites dyan. Dire-diretso lang po tayo mga ka-J T. Ayan, nakita nyo na po yung kalsada namin na medyo maganda na po. At dumaan po tayo dyan sa Abu Castillo Motor Shop. Lampas lang po tayo dyan. At uh, binati ko po dyan sina Sob, uh, mga anak ni Paring Ari at si Ate Alexa at si Nono, ayan si Jomar at si Pare Lolong Talong. At dire-diretso lang po tayo dyan mga ka-J T. Uh, syempre ginamit ko po yung sasakyan ni Ate Janet dyan. At ayan, nakakita ko po si Taray, si Jeric Gutierrez, at shoutout sa'yo, pati sa tatay mo, si Paring Jerry. Dire-diretso lang po tayo dyan mga ka-J T. Nadaanan po natin dyan yung mga caretaker, yung mga legit full agent. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo, sina Pinsan Abu na nakatambay sa kanyang shop at kumaway pa po. At marami pong kumakaway sa atin dyan mga ka-J T. Uh, mga legit agent po yung mga yan, mga kasakalam, yung mga nakatambay po dyan. Sa kaya sa mga gusto po maligo rito sa Los Nap City, pwede po kayo mag, ano, magdire-diretso na po dito at mga ambas at uh, dada, sasamahan po kayo ng mga legit agent na yan. Sina Paring Olan, dire-diretso lang po tayo dyan, palabas po tayo ng National Road. Hindi ko pa po inabot dyan yung traffic at syempre balot na balot po tayo dyan at kailangan po natin maglalagay ng mask at saka ng mga sleeves kasi po mainit na po. Sayang po yung mga ginagamit nating gluta, tapos tsaka po maxi pill number fifteen. Ah, kaya po pag nainitan tayo, mamumula para pong tusina ating face. At ayan si Nognog, nadaanan ko po dyan. Lagi po naming uh, niloloko yung aming mga nakikita, ha, mga ka-J T. At ito po, palabas na po tayo dyan mga kasakalam. Nasa National Road na po tayo. At syempre, dadaan po tayo dyan sa uh, rest area. Dito po sa rest area, meron na po nakabarikada ng checkpoint sa mga nagmumotor po na wala ko kay rehistro at wala lisensya. Wag na po kayo sumabak. At ayan, ang dami po nilang sinisita talaga. Sa four wheels, hindi naman po sila naninita. Ewan ko lang po sa gabi pagka po anong oras na, at ayan, na medyo maganit pong pumadyak. At yun nga po, sa may rest area, meron pong checkpoint. Ingat-ingat po tayo. At dito po may ginagawa po yung mga J T. Dire-diretso lang po tayo dyan. At syempre, doon lang po tayo dadaan sa ano, para matesting po yung bagong ah, nakalagay po sa aking bike, sa body ko. At tinesting po agad natin. Nakita nyo naman po, para tayong hold-upper. Sobra po kasing init at uh, baka sayang po yung nilalagay natin sa face lock at sa katawan. Kaya medyo may sleeve tayo at saka meron tayong mask. Nakita nyo naman po, dilaw na dilaw, pula, tapos itim. Ang ganda ng combination, para lang anime. At paglampas ko po dyan mga ka-J T, pagpanik ko po dyan, medyo ang sarap na pong pumidal. Kaya lang medyo nanibago po ako kasi medyo lumaki, lumaki po yung chain ring. Nakita ko po dyan si Kuya na pinaandar yung sasakyan niya dahil tumirik daw po at uh, hindi ko po alam kung ano naging ano, hindi ko na hindi na po ako nagchismos, nagchismis ng nagmarites. At syempre mga ka-J T, pagpanik po natin dyan sa may papuntang Picard, alam nyo na po na tayo tumambay sa may papuntang U P. At sa papuntang U P, marami po ako nakita mga estudyante. Sobrang dami po ng mga estudyante ngayon sa U P. Ngayon po, Sabado po ngayon. At bukas po, syempre, ra-ride po tayo at uh, may kasama pong beginner si Kuya Pinsan Chino. At shoutout sa mga kasama ni Pinsan Chino. Bukas po at bubudulin po ata ni Pinsan Chino. Hindi, joke lang po. At ito po mga ka-J T, paglampas nyo po dyan, papasok na po tayo papuntang Picard dyan sa may munisipyo. At uh, maghahanap po tayo mga diwa-diwata dyan. Wala po tayo makitang diwata. At saka siyempre, sinampulan po natin yung mga piyesang bagong kinabit ni Kuya Nene, the Great Mechanic. Siyempre, uh, pinuntahan ko po yun talaga. At uh, yun nga, ang suggest niya naman niya, maganda naman daw po yung mga nabili kong pyesa. Kaya okay naman po, tatagal na naman po daw ng taon mga ka-J T. At dito po, magsisimula na po tayo mag-ahon. Pero siyempre mga ka-J T, papakit lang po muna tayo. Nakita nyo naman po, magsasawa ko kayo sa kulay ko. At yan po siyempre mga ka-J T, sponsor din po yung Pinsan Chino yan, yung t-shirt na yan. At uh, pag-uwi ko po mga ka-J T, uh, nagsarong kuneta po ako sa isang cater. At ayun naman po, gawa ni Marin Biray. Uh, kaya tayo nakapagsarong kuneta at kumain pa po tayo ng hopya. Uh, dala nila galing hindi ko po alam kung saan. At yung mga ka-J T, papanig na po tayo dito at uh, lalampas lang po tayo dyan sa mga bilihan po ng prutas dyan. Tapos uh, syempre, papanik po tayo doon sa ginagawa at uh, medyo malapit na po matapos yung ginagawang kalsada rito sa may dalawang kurba mga ka-J T, medyo mataas. Diyan, medyo hingal-hingal na po tayo dyan. Tuwan-tuwa po na po ako dyan dahil hindi na po natalbog yung mga chain ko tsaka yung aking cogs mga ka-J T. At alam nyo naman po, napahinga po tayo ng ilang araw. At ayun, shoutout daw, sabi ni Kuya, mga nakasalubong ko po mga kabataan dyan. Hello vlog daw, welcome to sa ano daw po. Ayun mga ka-J T, may mga sinasabi po sila. At syempre, kinuha ko lang po sila ng video. Alam naman nila nagbibideo ko. At uh, mga ka-J T, ano, may rami po naliligo. Napakainit po at sobra pong banas po ngayon mga kasakalam. Kaya po ako'y medyo balot na balot dyan. Sayang po kasi mga tinuturo ko sa katawan ko at saka yung mga pinapahid ko sa mukha kong number fifteen na pagka po na irawan, uh, para pong tosino. De, joke lang po. Ayan uh, mga ka-J T, tuwan-tuwa po ako dyan. Syempre, uh, sabik na sabik po tayong pumidal. Ilang araw po tayo hindi pumadyak. At uh, nagpapapawis lang po tayo mga kasakalam J T at, at tinetesting po natin yung bagong gawa ni Kenening mga pinalitan ko po sa aking bike. Medyo mahalay lang po yung pagkakabili kaya kailangan din po kasi kasi sumusuko na po yung dati. At ngayon, ewan ko po kung susuko to o tuhod na po susuko sa akin. At pagkatapos ko po dyan bumaba, ayan, medyo paahon na po tayo. Nandito na po yung ginagawang uh, kalsada rito sa may papuntang dalawang siko na papuntang Picard, papunta po ng Grotto. At mga ka-J T, ingat po tayo dito sa mga kabikers ko, ingat po tayo dito. Medyo mahaba-haba, haba-haba rin po itong ahon na to at marahaba-haba rin po yung ginagawa rito. Makikita nyo naman po dyan sa video ko na meron po mga nagpapago at meron po mga nagraradyo kung kayo pwedeng pumasok na o hindi. May nagmamando na naman po pala dyan na, ano, na mga nakabantay po dyan, kaya aantayin nyo po yung senyas ng mga nakatambay po dyan. Ano ba? Porma nga mga ka-J T. At pagkalampas ko po dyan mga salam, at ako'y dumire-diretso po papuntang U P at alam nyo naman po, naghahanap po tayo ng diwata at medyo okay na okay na, medyo wala na pong ano, taka smooth na po yung pagpedal ko dyan, kaya tuwan-tuwa po ako, pwede na po sa long ride ang aking bike mga kasakalam, mga kasiklista. At dito po mga ka-J T, kaya po ako lagi nandito, alam nyo naman po walang stress dito at napakasarap po magpapawis dito, kaya lang po sobrang init ngayon, kaya balot na balot po tayo. At syempre hindi maaaring hindi tayo magpapakit dyan. At yun po mga ka-J T, pagtambay po natin dun sa may U P at pagbaba ko po dyan, nakita ko po marami po mga estudyante na para pong nag-ano sila, nagko-cosplay or nag-ano, may mga pinag-aaralan po at may mga action-action. At yun naman po talaga makikita nyo dyan sa U P L B, mga estudyante na yan. At marami po ako nakita mga nakatambay sa gitna at marami rin po ako nakita mga nagpipiknik at tuwing Sabado at Linggo marami po kayo makikita talaga dyan. At marami po nagwo-walking at nagja-jogging. Pero sa pagpunta ko po ngayon ay wala po ako nakita masyadong nagja-jogging. Puro po nagpipiknik sa gitna po ng Baker at doon po sa Freedom Park. At dito po mga ka-J T, nakita nyo naman po yung kalsada na yan. Ayan na po yung natatapos. Tapos ayan, after po nyan, ah, syempre pagkalampas po natin doon mga ka-J T, eto na po tayo sa medyo ibabaw. Medyo maganit pong pumidal. Pakit-pakit po tayo dyan. Medyo malilong na po dyan. Kaya nagpalis po ako ng face mask ko dyan. Nakita nyo naman po yung face mask ko, kulay dilaw. Para pong Aquino administrasyon. De, joke lang po. At ayan, pababa na po tayo dyan mga ka-J T. Nakita ko po dyan yung, ano, yung grotto. Medyo malinis na po. Kaya lang wala pong tubig. Ah, sa next time pagka umulan, maliligo po ako dyan. At medyo malinis na po. Pwede na po kayong pumanik. At ah, hindi na po nakakatakot kasi po malinis na malinis na po yung papanikan nyo. May nagtabas na po at napakaganda po ngayon ng tignan ng grotto mga ka-J T. Dyan sa grotto na po niya na U P L B Jamboree, ah, wala naman po nagbabawal dyan. Lahat po pwedeng pumunta dyan. Lahat po pwedeng pumanik dyan. Wala po nagbabawal dyan. Ayan, nakita nyo na po, ang linis na po. Pwede na po kayo magpapanik dyan. Hindi na po nakakatakot dyan. At uh, sa mga natatakot na masyado masukal, hindi na po ngayon. At pwede na po kayong pumanik. Wala na po kayong katatakutan. Kaya lang medyo madulas po. At dito po mga ka-J T, pababa na po tayo. Papasok na po tayo ng U P Campus. At dito po Sakalam J T, sa mga driver po at may mga sasakyan, need nyo po mag-sticker dito pag dito po kayo dumaan, lalo po sa main gate o saan mang gate ng U P Campus. Kailangan nyo po ng sticker. Pag wala pong sticker, kailangan nyo po mag-surrender ng lisensya. At kung saan po kayo pumasok, doon din po kayo lalabas pagka nag-surrender po kayo ng lisensya. Policy po yan kasi may mga sticker po sila dyan, lalo yung mga pampasaherong jeep. Kailangan nyo rin po ng mga sticker nun. At saka yung mga pampaserong jeep, meron po mga I D I D yun na pwede kayong pumasok dyan at pwede mamasada. Hindi po pwede basta kayo mamasada niyan pag wala po kang I D. At pag puro po meron kayong violation, meron pong butas yung mga pwedeng butasan yung I D hanggang tatlo. Pas, tapos pag nakatatlo po ata, surrender na at hindi muna pagbibigyan mag-drive uh, sa loob. At dito po mga ka-J T, uh, sa may Jamboree po, nakita ko na po dyan yung mga estudyante. At dito po sa may dulo nito, meron po ako nakita mga na estudyante na, na parang sa school nila, na ginagawa nila. At yun po yung hindi ko po alam kung anong tawag at kumaway po sila dyan. Medyo yung isang si ate, medyo nahihiya dyan. At hindi po siya nagpakita sa akin ng camera, pero kinunan ko po sila ng camera talaga at tinakpan niya yung mukha niya. Ayan, medyo nag-aano po sila dyan. Uh, tingin ko sa school po nila yan. Ayan mga ka-J T, mga nakabarong po yan. At ayan, kakaway po dyan si kuya. Babalikan ko po ng camera yan. At uh, tinawag po ako niyan. Ayun, nakita nyo, kumaway po kahit medyo malayo na. At yung pababa po ako dyan mga ka-J T, papunta na po ng Freedom Park dyan. Tumambay na po ako doon sa dulo. At ang dami ko po nakita mga nakatambay po sa gitna at nagpipiknik at mga estudyante na naglalakad. At yung mga nag-aaral at yung mga nag-aano ng parang cos- cosplay. Lalo po doon sa may tower, doon ko po sila nakita lahat. At doon po, ang dami po nag-aano doon. Tapos meron po ako nakita parang ikakasal, nagpipirin up. At meron po nagbabike at uh, pinanood ko lang po doon habang nakatambay ako. At yun, pagtambay ko po mga ka-J T, syempre, nag uh, marites-marites lang po tayo. Wala po tayo nakita mga nagja-jogging at nagwo-walking. Siguro medyo mainit pa at saka maaga pa. At doon nga po mga ka-J T, pagtambay ko po doon sa may tinatambayan ko doon sa may tower, nakita ko po yung mga nagpiprenup, tapos yung mga nanghihiram ng bike at yung mga estudyante na nag-aano rin po doon at nagpa-practice. Marami pong naglalaro rin po sa gitna ng baker. Ang dami pong mga nagpo-football at nagso-softball. At ang dami rin po nagpipiknik. Ayan, medyo nandyan po tayo sa may dating temple. Ayan na po yung kapalit ng temple, yung building na yan na nakikita nyo po yan, may bakod na yan, ay mataas na yun. Kaya wala na po yung temple sa U P campus mga ka-J T. Hindi ko lang po alam ang dahilan kung bakit po nila inalis, dahil siguro gawa po ng building, baka kulang po sa building ng U P L B, hindi ko po alam kung dormitory yan. At yun mga ka-J T, pagtapos ko po dyan, ayan, ha, uminom lang po tayo ng tubig, nandiyan na po tayo, nanonood po tayo ng prenup ng ikakasal at uh, tumambay po tayo dyan at meron po nag-ano dyan, yung nagpapalitan po ng kuro-kuro at saka yung mga nagpa-practice para sa cosplay. Siyempre, pakit lang po tayo dyan mga ka-J T, tuwan-tuwa po ako at nagagamit ko na naman po uli yung aking kabady sa pagpapapawis. Pwede na po siyang ilong ride kasi medyo wala na po siya nagiging problema. At yun nga, siyempre, The Great Mechanic, inuulitin ko, uh, si Kuya Nene, estaminado ang kanyang, uh, siya po ang gumawa niyan. At uh, yung siyempre, napakabait naman po talaga nun. At yun, nag-uusap po kami, gawa ni Michael Mortis, kasabi niya dati sa Don Bosco. At yun, napag-usapan namin, uh, uh, lagi niya raw, ano, binabady-body mga pare pagkalaban nila. At yun nga mga ka-J T, ito po, uh, pagtambay po natin dyan, siyempre napag-decide na po tayo na doon tayo dadaan sa may papuntang oblation. At yun naman po, marami po ako nakita mga estudyante at medyo naglagay na po tayo ng mask at ng sleeve para po siyempre uh, manatili po yung ating face lock na medyo ang hirap pong magpahid ng pahid sa mukha, lalo pagka yung Maxivil number fifteen. De joke lang po. Sobra lang po talaga, napakainit ngayon rumide mga ka-J T. Sobra-sobra po talaga, kaya medyo naglalagay na po tayo ng face mask tsaka po ng sleeve at napakahapdi po sa balat talaga mga ka-J T. At ayan, nagmemekos-mekos lang po tayo dyan habang pinapanood ko yung nagpiprenup. Hindi ko po alam kung kailan ang kasal nila at kung tagasan sila. At pinapanood ko po yung mga nag, ano na estudyante at marami pong dumadaang estudyante dyan kasi nandyan po yung gymnasium nila. At after ko pong tumambay dyan mga ka-J T, nag-decide na po akong umalis. At uh, pag-uwi ko po, uh, syempre hinanap ko po si Maring Biray dahil po nagsasharong Cuneta ako kasi meron daw pong cater sila. At yun nga, nakapag-Sharon Cuneta tayo. Kita nyo naman po mamaya yung Sharon Cuneta ko. At tumambay po tayo sa ano, nagbartes tayo dun sa ilog namin. Ang dami po naliligo kasi walang pasok mga ka-J T. At pagkatapos ko po dyan mga ka-J T, dumaan nga pala po ako sa Saint, uh, ano, Saint Antonio de Padua Church. At ayun mga ka-J T, nakita nyo naman po, balot na balot ang mukha ko, takot na takot mangitim. At uh, sobrang hapdi po kasi ng init mga kasakalam dyan. Marami po ako nakita mga estudyante at doon nga po dumaan sa may papuntang U P Gate. At nakita ko po yung mga walang sticker na sasakyan. Hindi po sila basta pinalalabas, lalo po yung mga truck kasi po nag-iiwan po sila ng lisensya doon at doon po sa main gate po yung mga ka-J T. Yung po yung tinatawag na U P Gate mga kasakalam. At ayan, dyan, andyan na po ako sa gitna ng oblation. At kakanan lang po tayo doon sa may papuntang uh, Saint Therese. At uh, syempre kakaliwa po tayo palabas ng U P Gate. At doon na po ako dumaan sa may papuntang Vega Center, papuntang L B Square na dating gimikan. At ewan ko kung meron pa pong gimikan doon at may inuman pa. Pero dati po talaga yun, naging tambayan ko po yun, L B Square. Ang dami pong ano doon, tambayan, gimikan, inuman, at uh, marami po natambay din po doon. At dito pa mga ka-J T, syempre masaya na po tayo. Nakita nyo naman po yung init, ang update po sa likod niyan. At ang update po sa balat talaga. Kaya medyo sa mga panahon ngayon, sigurado lagi po ako nakabalat mga ka-J T. Nakita nyo naman po, mga kasakalam, pauwi na po tayo dyan. Palabas na po tayo ng U P Campus. At yun nga, doon tayo dumaan sa may papuntang junction. At pagdating po sa junction, meron po doon isang church at kaharap ng isang mall. Ah, pumasok po tayo doon na nagtirik medyo ng candle mga ka-J T. At regular naman po yung pag ako'y napunta dito, lalo pag Sunday. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo, pag wala kayong sticker, ayun, kinuha po ng lisensya. Siyempre, palabas na yan. Kailangan nyo kunin yung lisensya niya. Pagdating naman po doon sa loob ng U P, basta meron no kayong ano nung lisensya, hindi naman no kayo hulihin dyan. Wag lang po kayo pasaway. At wag din po kayo magbababat magsasakay doon sa, sa hindi po sa ba, tamang baba ng sakayan. Huhulihin po kayo dyan ng mga police U P L B. At dito po mga ka-J T, nagmarites na po tayo. At ayan, Sharon Cuneta po, balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. At nilagay ko po yan sa rep ko. Ayan mga ka-J T, nakita nyo naman po, medyo tatlong Sharon Cuneta. At after po na, nagmarites po ako. Pumunta po ako dun sa kabilang ilog at nakita ko po si Yokay, si Yela, ang mga anak ni Pinsang Kayeng at ni Nenet mga ka-J T. At yun nga po, Sabado ngayon at uh, wala pong mga pasok. Yan po ang regular na makikita nyo, kaya medyo madumi pa yan. Kumaway po si Yokay. Si Yokay Budol at saka si Yela. At ayun po, nakita nyo naman po, tumambay sila dyan. Ang dami pong kumakaway niyan. At uh, syempre, mapapanood nila to mga ka-J T. Aabangan niya ni Yela at saka ni Yokay. At dito mga ka-J T, tapos na po tayong mag uh, marites. Medyo magpapaalam na po tayo dito at magbibihis na po tayo. At uh, syempre mga ka-J T, meron na po tayong pagkain pang tatlong araw. Hindi, joke lang po. Meron na po tayong naisyarong kuneta. Babu!